Ipapatulpo kita, walang hiya ka, makarma ka sana, hindi kita tatantanan. Oy, nako, kahit pagsumbo ka sa lalim mong panot, wala akong pakialam. Magkamatay na tayo over my dead body. Hoy, ano ba? Bakit ba kayo nag-aaway? Parang hindi kayo mga Kristiyano, parang hindi kayo mga Katoliko. Alam ba ninyo, sinabi ni Jesus sa kanyang ebanghelyo, ganitong ganito, malinaw na malinaw na sinabi ni Jesus sa kanyang ebanghelyo ay ganito. Mahalin ninyo ang inyong mga kaaway. Gawan ninyo ng mabuti ang mga napupuot sa inyo. Pagpalain ninyo ang mga sumusumpa sa inyo. Ipagdasal ninyo ang tumatrato sa inyo ng masama. O di ba, kapag mayroon kang kaaway, ina-unfriend mo siya sa social media, binablock mo siya sa social media. Pero ang tanong, saan ba nanggagaling yung galit na yan? Saan ba nanggagaling yung away-away na yan? Sabi ng mga psikolohista, no, may mga salita ng mga Pilipino ayaw nilang marinig sapagkat pag narinig nila ito, siguradong maghahalo ang balat sa tinalupan. Magiging sanhi ito ng away-away, pagkakagalit at samaan ng loob. At ano ang mga salitang yon? Huwag na huwag mo sabihin sa Pilipino, wala kang utang na loob sapagkat napakasakit sa kanya, no? Wala kang utang na loob. Huwag na huwag mo sabihin sa Pilipino, no, na wala kang pakikisama. Naku, pag sinabi mo siyang wala kang pakikisama, tiyak na mag-aaway talaga kayo. Huwag na huwag mo sabihin sa mga Pilipino, sa mga kaibigan mo, o kahit na sa mga kaaway mo na, naku, patay gutom ka. Sapagkat pag sinabi mong patay gutom ka, balasubas ka, tiyak na hindi ka niya patatawarin. Lalong-lalo na pag sinabi mo sa Pilipino na sisirain ko ang pamilya mo, sisirain ko ang pamilya mo. Ang pinakapuso ng Pilipino ay ang kanyang pamilya. Ang mga chismis, ang mga intriga, nagiging sanhi ng away at gulo yan, ano? Nagiging sanhi ng mga away at gulo. Lalong-lalo na yung sa mga pamacho dyan, di ba? Yung ayaw nilang maisansa, sinasabi nilang nakalalaki ka, ha? Nakakalalaki ka, mag-aaway na yan, no? Pag babae yan, sinabi mong malandi ka, isa kang kabit, at ikaw ay pupupupupupupuputa, tiyak na mag-aaway kayo dyan. Huwag na huwag mong sabihin yan kung ayaw mo magkaroon ng marami kang kaaway. Ay higit sa lahat, yung mga ang kakapal ng mga muka, utang ng utang, pero ayaw magbayad ng utang, no? Kinainisan yan, nagiging sanhi yan ng gulo ng away at minsan patayin pa nga, di ba? At huwag na huwag mong mumurahin ang Pilipino at sabihin mo sa kanya, putang ina mo, o anak ka ng mm. Naku, pang sinabi mo yan sa Pilipino, no? Seryoso ang sabihin mo sa kanya yan, tiyak na mag-aaway kayo, magbabatukan kayo at saka kung ano-ano pang mangyari sa inyo. May kakilala nga ako dyan eh, minumura pati ang Diyos, minumura pati ang kawa pag napipikon siya. Pero pag sinabi mo sa Pilipino na son of a bitch, fuck you, bloody you, wala lang sa kanya yan, hindi niya feel yun. Paano? English kasi. Sa ibang bansa, kahit sa Pilipinas, ang lakas-lakas ng racism, no? Tinutukoy mo siyang mga nognog, mga negro, mga inchik, mga kung ano-ano pa, sexism. Feeling mo ang iyong kasarian mas mataas sa kaysa iba pa. At higit sa lahat, marami kang maririnig ng mga balita, sanhi ng away, sanhi ng gulo, ang usaping lupa.
Usaping mga pamana, usapin ng mga bagay na material. At isa pa, sanhi ng gulo, sanhi ng division ay ang fake news at mga trolls, masyadong malisyoso, no? Nagiging sanhi ito ng pagkaaway-away at hindi pagkakaisa. Yung mga fake news, at saka mga trolls. At meron pa nga political propaganda. Halimbawa, sinasabihan ka na, dilawan ka kasi, pulahan ka kasi, opposition ka kasi, maka-Duterte ka kasi, maka-Leni ka kasi, no? O ba, ikaw NPA, ikaw ay komunista. Mga propaganda na nagiging sanhi ng division, nagiging sanhi ng away. Akala mo lang wala, pero meron, meron, meron. Ang mga network war, nako, pag hindi nagbabantay, maraming nag-aaway dyan, ha? Kapamilya ka ba? Kapuso ka ba? Kapatid ka ba? Kahit ano-ano ka ba? Maka-franchise ka ba o wala kang franchise? No? Pati artista pinag-aawayan nila, nagkakasabunutan na, nagkakasuntukan na sila, at nagkakasamaan na ng dahil lang sa mga arti-artistang mga yan. No? Pati ang pananampalataya mo, palibhasa Katoliko ka, palibhasa born again ka, palibhasa kulto ka, palibhasa protestante ka, paniniwala mo, pinag-aaway-awayan pa rin samantalang hindi iyon ang nais ni Jesus, hindi iyon ang diwa ng Espiritu Santo. Aba, ang basura, Diyos ko po, pati tae ng manok, tae ng aso, pinag-aawayan. Yung kanta ng kanta, gabing-gabi na, sintonado sa karaoke, ang lakas-lakas. Pero ngayon, ang number one pag magiging away ay politika. Sapagkat malapit ang eleksyon, maka Duterte ka ba? Maka-Go ka ba? Maka-Leni ka ba? Trillanes ka ba? Ikaw ba ay maka-Pacquiao? Kay Sotto ka ba? O kay kung sino pa ba to? Kay Lacson ka ba ba? O kay Leni ka ba? Opposition ka ba? Dilawan ka ba? Nako, tiyak na mag-aaway-away na yan. Ayaw naman natin makipag-away sa mga politiko. Ayaw lang natin mga politiko na kurap, pumapatay ng mga tao, hindi gumagalang sa karapatang pantao. Anong gagawin natin sa kanila? Mahal na mahal pa rin natin ang mga yon. Sapagkat sabi ni Jesus, ibigin mo ang iyong mga kaaway. Kasama na doon ang mga politiko. Ayaw natin makipag-away sa kanila. Gusto lang natin ay pagbabago. Gusto lang natin ay pagkakaisa. At gusto natin ay katarungan. Sapagkat sabi nga sa Fratelli Tutti, patawarin natin sila para hindi na nila saktan ang kanilang mga sarili at hindi saktan ang kanilang kapwa. Kaya hadlangan natin sila para sa ganitong paraan magkaroon ng kapayapaan at kautusan. Forgive but never forget. Ano bang sanhi talaga ng gulong-gulo yan? Bakit ka ba nakikipag-away? Ayaw mo ka kasi magpakumbaba. Ang yabang-yabang mo kasi. Kwentismo, kwentong katisismo. Kung si Jesus ay Pinoy dito sa Pilipinas, ibigin mo ang iyong kaaway. Huwag mo sabihin sa kanyang makarma ka sana.